Ayan, eto na po.
Mali ka. Wow! Napakasaya ko naman! Ay, napakasaya ko, Jen! Napakasaya ko, anak! Ay, naku!
Sa buhay kong ito, tanging pangarap lang ang iyong pagmamahal ay makamtan. Kahit na sandali, kita ay mamasdan.
Hello mga ka-surprise buddies! Narito tayo ngayon sa Barangay Pinaod sa bayan ng San Ildefonso, Bulacan. At tayo'y muli na namang maghahatid ng panibagong sorpresa ng pagbati at pagmamahal. All the way from Canada with Love ay sosurpresahin natin ng isang nanay na nagdiriwang ng kanyang kaarawan. So talaga namang malayo man ang kanyang anak, ay hindi pa rin niya napalampas ang araw na ito. Narito na tayo ngayon nakapark at uh, dadaan sila nanay. Kunwari may pupuntahan sila at i-approach natin sila na may dumating na delivery para sa kanya. Excited na ako! Excited na ba kayo? Let's go!
Ay, babay na daw, babay na. I love you, happy birthday! Bye-bye! Wala akong gamot dito, wala akong gamot doon. Susunod nga kami.
Pwede, pwede ho magtanong?
Ano po yun?
Inahanap po namin ay ano, kilala niyo po si Victoria Ponce?
Nanay po namin.
Ah, kayo po si Victoria Ponce? Ay, buti po at nakita namin kayo. Kanina pa namin kayong pinagtatanong-tanong.
O ano ba? Ano ba?
Ay, meron po kaming uh, delivery para sa inyo. May dumating po na delivery. Hinahanap namin kayo pa kanina pa.
O eh, bakit kayo pinapauwi niyo?
Okay lang po ba na ano? Ay, hindi po. Ngayon pa lang ho namin kayo nakita. May pupuntahan ho ba kayo?
Eh, talagang uuwi kami. Eh, de, hindi mo na ako uuwi.
Ay, butit na abutan namin kayo.
Ah, eh, hindi mo na ako uuwi. Galing pa rin sa anak ko.
Po?
Galing sa anak ko.
Ay, hindi ko lang ho alam. Malalaman po natin.
Oh.
Ayan. Wow, ang ganda-ganda naman ni nanay.
Ay, naku, hindi. Huwag na akong pride. Talaga aking maganda.
Wow. Wow. Nako, nanay, ay may dumating po dito.
Oh. Bisa pa yung amo
Opo, ay may mga in-order ba kayo, nanay?
Ala naman ako in-order eh. Basta sabi lang ng anak ko, nanay, may darating kayo next week pa.
May darating daw po na, anong sabi po?
Sabi kahapon. Lipstick daw. Oo.
May darating daw na lipstick.
Lipstick daw, saka eyebrow.
Ah, Parang Lazada yan ah. Ay, totoo po ba?
Lazada!
twelve twelve.
Sapatos na hindi matapos.
Ah.
Ay, makakahimatayan. Ano ba yan?
Ah, sige, tingnan po natin. Diyan lang po nanay kayo.
Jen, payo. Ah, baka kahimatayin dito, ha?
Diyan lang po kayo at atin pong bubuksan kung ano po itong dumating na ito. May idea na kayo kung kanino galing.
Ano ba yan? Ano ba yan? Oh.
Meron po kayong idea kung kanino galing ito?
May, eh, yun ang sabi ng anak ko, ewan ko nga. <laughs>
<laughs> Ang saya-saya naman ni nanay.
Ay!
Ah, sige po.
Payo ka kay kapatid mo, anak.
At bubuksan ko, wala naman si nanay sakit sa puso.
Wala, wala.
Ayun. Kasi masayahin si nanay. Sige, eto na po at bubuksan ko na yung dumating para sa inyo.
Oo. Ano ba yun? <laughs> Ano ba yun? Daddy, doon ka sa harap.
Ayan, eto na po.
Mali ka. Wow! Napakasaya ko naman! Ay, napakasaya ko, Jen! Napakasaya ko, anak. Ay, naku. Ay, naku. Wala kasi saya. Ano kaya? Mamamatay na kaya ako? <laughs> Hindi pa pwede. Ay, napakasaya ko talaga. <laughs> Talaga uuwi na kami.
Sir,
Sabi ko, uwi na kami, uwi na kami.
surprise! Nanay, dito kayo para hindi kayo mabasa ng ulan. Sa, dyan kayo sa trono nyo. Wow!
<laughs> Ay, ano, ano, ano. <laughs>
Wow, nanay! Para sa inyo po ang lahat ng yan.
Ay, napakasaya ko naman.
Ayan, nanay, dahil, nanay, dahil kayo ang reyna ngayon, meron kayong bulaklak.
<laughs> Ah. Ay!
Wow, nanay, bagay na bagay sa inyong kasuotan.
Salamat!
Wow!
Salamat!
Palakpakan!
Salamat! Salamat!
Happy birthday!
Happy birthday! Salamat, Shopee!
Wow! Wow!
Salamat, Salamat sa anak ko!
Wow! Yehey! At syempre, nanay, dahil birthday nyo, hindi pwedeng walang regalong bubuksan!
Ay, nako.
Yay!
<laughs> Ano kaya ito?
Wow! Sige, open nyo na po.
Ay, nabuhol anak ko.
Sige po, akin na po. Tutulungan ko po kayo.
<clears throat>
Sa ating mundo'y may gagabay sa'yo.
Ayan, nanay.
Katutuwa naman.
Wow. Nanay, param lang po muna ng towel nyo. Patong lang natin dito. Okay lang po kayo. Gusto nyo maupo o okay lang kayo nakatayo?
Hindi na po, okay lang.
Ah, sige.
<laughs> Excited kaya?
Yay!
Hindi na rin mabuksan, kuya. Tulungan mo na. At saan ba pa mo? Ay, hindi ko alam kung saan ko bubuksan na lang. Pasensya na.
Sige po, punitin niyo lang po.
Pasensya na kayo.
Hindi. Patang mga ate mo kasi eh, umuwi eh. Ito sinasabi ni Jim kahapon.
Kala niyo, uwi si Jim, no? May man Kala niyo uuwi siya?
Oo. Kinabahan naman ako.
Eyebrow yan, eyebrow!
<laughs>
Lipstick! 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 Lipstick!
Wow!
Wallet na pula!
Wow!
Huwag niyo na buklatin. Huwag niyo na buklatin!
Ano ba? <laughs>
<laughs>
Napakaganda!
Wow!
Baka iano niya.
Nanay, may mahalagang nilalaman yan. Mamaya niyo malalaman.
Ganon ba? Ganon, ganon, ganon.
Opo. Yan, bago yan, meron pa pong isa pa. Eto pa.
Ah, oh, ibaba niyo muna na yung ano, yung yung nandyan, oh, yan.
Da, dami naman!
Pati yung ribbon na ibaba niyo na muna yung ribbon.
Wow.
Hindi, yung bulaklak, hawakan niyo.
Eh, bababa ko muna. Ay, ganon, biyahawak.
Ayan, nanay.
Pinapawisan kayo.
Eto pa po, nanay.
Pinapawisan ko, pinapawisan na ako ah. Ay, nako. Ano kaya ito, anak? Ano kaya ito?
Lipstick nga sa eyebrow.
Buti nga, hindi pa ako nakapagdadaster pag-uhubad. Nakakakutak eh.
Wow!
Wow! Nanay, ang dami! Ilang piraso?
Ay, nako! Pinapawisan na ako!
Wow! One, two, three, four, five!
Naku, napakaganda!
Wow! Limang piraso!
Sabi ko nga, sasabihin kay Jim, di wala na akong lipstick.
Wow! Lipstick pala ang happiness ni nanay.
Ay, naku, napakaganda.
Wow! At nanay, syempre, meron din kayong nagigintuang tsokolate.
Ay, salamat, salamat, salamat.
Wow! Ayan. Ayan, nanay, relax ka lang dito. Pwede kayong maupo. Baka nangangalay na kayo.
Paupo muna kayo, Nay.
Yan, relax ka lang dyan. Wow, kahit naka ano, yan, dyan lang. Ah, relax, okay lang po ba kayo?
Okay lang, okay lang.
Okay, kakanta tayo ng happy birthday. Dito po kayo. Dito kayo, palibutan niyo si nanay.
Ah, dito, dito. Nakauwi yung mga apo ko.
Kakanta kayo ng happy birthday.
Dapat eh, nandito yung mga apo ko lahat.
Daddy, dito ka. Kukuha ka ba?
Okay, kakanta kayo ng happy birthday, ha? Okay, sasabayan niyo yung tugtog ng happy birthday. Okay, everyone, let's sing happy birthday.
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
Yang bati.
Sa iyong pagsilang, maligaya, maligaya, maligayang bati.
Malig. Okay, in the count of three, happy birthday, nanay.
Salamat, salamat.
One, two, three. Happy birthday, nanay!
Happy birthday, Nanay!
Palakpakan!
Yan, Nanay.
Dalaga na si Nanay!
Malala. Sige po, thank you. Dito po muna kayo sa mga side. Nanay, malala...
Tabi na tayo, tabi na tayo.
Nanay, dyan, kayo lang po dyan.
Diyan kayo, stay kayo dyan.
Nanay, malalaman na natin kung kanino ito nanggaling. Dahan-dahan niyo pong hilahin yung ribbon.
Kay tatay daw galing yan.
Ako, Char!
Ay, takbuhan na pag kay tatay galing.
Sa buhay kong ito, tanging pangarap lang
Huwag niyo na itabi yung ribbon.
Talaga naman sa ulo na yan.
May ribbon yung cake niyo doon.
pagmamahal.
Ubus na nga yung cake.
Naka ano.
Iiyak yung langit.
Ayan.
Ah!
Masdan, buhay ay tila ba walang hanggan. Sana'y di na magising kung nangangarap man. Upang luho na makulay ang tahakin. Minsan ay nadarapa, minsan tila luluha.
Salamat anak, salamat Diyos.
Ayan, Nanay. Basahin niyo po ang nakasulat sa cake.
Happy birthday, Nanay. Love, Jim.
Wow! Palakpakan! Naiiyak na rin sila. Ayun. Nanay, syempre malayo man ang inyong anak, hindi pa rin nakalimutan ang inyong kaarawan. Nanay, ngayong birthday niyo, ano po bang mahihiling pa ng isang nanay na gaya niyo?
Sana malusog lahat ang mga anak ko, pati ako, at pati yung anak ko nasa malayo. At lubayan sa nawa ng Panginoon, huwag sa magdadapuan ng mga sakit na kumakalat ngayon. Yun lang ang hiling ko, bigyan sa lagi ng Ama ng lakas ng katawan, tibay ng kalooban.
Wow! Ano pa po, nanay, ang mahihiling niyo pa? Meron pa po ba kayong mahihiling pa?
Ako, napakarami anak.
Ano-ano po?
Napakarami. Sana naman ay makauwi na siya ng maayos kung halimbawa dadalaw sa rito. Huwag siya magkasakit, pati yung mga kasama niya doon. Sana maging maayos sila roon.
Wow!
At saka yung mga samahan nila, huwag silang magbabago sa mga kaibigan niya kasi napakabait ng anak ko.
Ah, nanay, bibilang po tayo ng one, two, three.
Ay, ganun ba?
Ah, sige po. Okay, in the count, ah, meron pa po ba kayo mahihiling pa?
Excited ako masyado. Ala na, nahiling ko na.
Alright, in the count of one, two, three. one, two, three. Happy birthday!
Ayan, Nanay. At ngayon, ibibigay ko na yung pinakang importante sa lahat.
Kaya yun.
Nan
Si Jim nasa harap. <laughs> Kasi wala na si Tito eh. Wala eh. Ticket na Canada! Wala doon eh.
Yan, Nanay, ano sa tingin niyo ang pinakang importante sa lahat? Ay, yung towel niyo po ba?
Yung towel, towel ko, hinahanap ko yung kukunin ko.
Si Jim. Yung kapatid namin.
Ayan.
Umuwi muna. <laughs> Babalik na lang bukas.
Nanay, narito na po yung pinakang importante sa lahat. May pinapaabot po sa inyo ng mensahe ng pagmamahal. Tingin lang po kayo dito sa camera, parang kaharap niyo na rin sila. Nanay, sana po ay nasurpresa kayo sa aking munting handog sa inyong kaarawan. Pasensya na po at medyo late. Salamat sa lahat ng sakripisyo niyo ni tatay para sa aming magkakapatid at sa mga apo mo na din. Kahit malayo tayo sa isa't isa, di ako gaano nag-aalala kasi alam ko naman na ayos ka lang dyan kasi inaalagaan ka ng mga kapatid ko. Ang pakiusap ko lang, huwag nagsesekreto ng nararamdaman pag may masakit sa katawan. Magsabi lang, huwag nang ililihim. Nanay, mahal na mahal kita. Sayang lang at wala na ang tatay. Kahit papano, sana ay parehas ko kayong nasorpresa na kahit ganito lang. Huwag pong mag-aalala sa akin. Ayos lang ang aking kalagayan dito. Miss na miss ko na kayong yakapin ka at halikan. Mahal na mahal kita, nanay. Huwag nang iiyak. I love you very much. Sa mga kapatid ko, sa mga kapatid po na nag-iiyakan na dito. Ayan, sa mga kapatid na nag-iiyakan na. Sa mga kapatid ko, maraming salamat sa pag-aasikaso kay nanay. Mag-iingat kayo dyan palagi. Nagmamahal, Jim. Palakpakan tayo kahit naiyak! Yay! Ayun po ang pinakang importante sa lahat ng ito, ang mensahe ng pagmamahal ng inyong anak na si Jim.
Salamat.
Kausapin niyo siya. Anong gusto mong sabihin sa kanya?
Jim, mag-iingat ka anak dyan lagi. Nakarating na dito yung napakahalagang sorpresa mo sa akin, anak. Napakaligaya ko, anak. Sana huwag akong babawiin ng Panginoon muna.
Para lagi ko kayong makasama at makapiling. Makausap ka kahit malayo ka sa akin, anak. Miss na miss na kita, anak. Inip na inip na ako sa mga halik at yakap mo sa akin, lalo na pagkabagong dating ka at aalis ka, anak. Mahal na mahal kita. Huwag kang makakalimot na humingi lagi ng lakas at tibay ng katawan sa ating Panginoon. Lagi kang mag-iingat, anak. Mahal na mahal ka namin. <laughs> Ingat ka. Salamat, anak. Salamat. Salamat sa mga padala mo sa akin.
Dapat masaya.
Ayun.
Hindi ko mapigil, anak.
Naging, naging very emotional si Nanay.
Hindi ko mapigil. Hindi ko mapigil, anak. Hindi mahirap pigilin.
Ayan. Opo. Okay lang yan. Nare-release natin yung nararamdaman natin. At syempre, madaming nagmamahal sa'yo rito. Ilan po ba yung anak niyong naririto?
Anim sila. Anim sila dyan.
Ilan po sila naririto?
Anim.
Tatlo lang kami ngayon.
Tatlo.
Tatlo lang.
Pwedeng dito po yung tatlong anak?
Nauwi. Ala kasi, umuwi na kasi yung ate nila.
Nasaan pa po yung isa pa? Ayun. Silang tatlo niyong anak, syempre, meron din silang surprise mensahe para sa inyo. Pero hindi nila alam ito. Sila ay nasurpresa din.
Kaya, surprise.
<laughs> Unahin na natin si Kuya. Anong pangalan niyo, sir?
Michael.
Si Sir Michael, pang ilang anak ka?
Paano po pa sa edad niya?
Pang-apat.
Po?
Pang-apat.
Pang-apat. Sir Michael, anong gusto mong sabihin kay Nanay?
Nana, ang gusto kong sabihin sa iyo, nanay, eh, simula ng pagkabata namin, mula nang isilang mo kami, hindi mo kami pinabayaan. Maraming maraming salamat, nanay, sa lahat ng ginawa mo sa amin. <laughs> I love you, nanay.
Salamat, anak. Salamat, mga anak.
Kung ano yung pag-aalaga niyo sa amin, maraming maraming salamat. Sana bigyan ka pa ng mahabang mahabang buhay para makakasama ka namin.
Wow, salamat, sir. Ayan, at si ma'am naman, palit naman po kayo, sir. Si ma'am naman doon. Ayan, ma'am, anong pangalan niyo?
Gigi.
Po?
Gigi.
Naulan, sir. Gigi? Opo. Pang-ilan naman kayo?
Pangatlo.
Pangatlo. Kayo naman, Ma'am Gigi, anong gusto mo sabihin kay nanay?
<laughs> Maraming salamat. Mula nung maliliit kami hanggang ngayon, nandyan kayo, hindi nyo kami pinababayaan. Nagpoprotekta lagi sa amin. Umiintindi, nagpupuno sa kung ano mang kakulangan meron kami. Maging daingan ng problema, pera. <laughs> Hindi nagdad hindi kayo nagdadamot sa akin pag may problema ako sa sa pamilya ko. Hindi pa rin ako nahihiya na magsabi sa inyo. Lagi kong hinihiling pagka nananalangin ako.
Ipahiram pa kayo sa amin ng matagal. <laughs> Dahil hindi ko alam, hindi ko alam kung, hindi ko alam, hindi ko siguro, iniisip ko pa lang, hirap na hirap na ako na mawawala kayo. Kaya alam ko na pagbibigyan pa ako ng Panginoon dun sa kahilingan ko.
Salamat anak, salamat.
I love you, Nay.
I love you too.
Wow! At si Mom naman kinakabahan.
Drum, pengi ako drum! Ano ko, nanay.
Oh, bunso yan eh. Ano yan eh?
Ah, bunso.
Oo, bunso yan.
Bunso ako eh, kaya
Mas, mas, mas matagal silang nagkasama.
Lola.
mahal ko kayo, alam niyo naman yan. Lagi niyo lang iisipin na walang kulang. Walang kulang. Walang kulang, kompleto tayo. Kahit nasa malayo si Sakun Jim, kaya naman namin punan yung pagmamahal na kailangan niyo. Alam niyo yan. Sana hindi kayo magkasakit. Kasi bawal magkasakit pag senior na. <laughs> Saka, salamat sa pag-aalaga ng mga bata, sa pinansyal na suporta, alam niyo yan. Basta, masasabi ko lang, mahal na mahal ko kayo. Alam niyo, alam niyo yan.
Salamat anak. Salamat mga anak.
Mahal na mahal ko kayo.
Salamat. Salamat sa inyo.
Wow! Maraming maraming salamat. Naging very emotional sila. At silang naririto ay mga apo ng lahat.
Mga apo yan.
Mga apo, mga manugang. O, group hug niyo na lang si nanay. Yay, group hug! Yay! Group hug kayo dyan.
Salamat, Mark Jim!
Wow!
Salamat, Mark Jim!
Salamat anak, salamat.
Nanay, napakaraming nagmamahal kay nanay. Nanay, mapapanood kayo ng lahat ng inyong mga anak na wala rito, mga apo, mga manugang, at sa kanilang lahat na naririto. Pakinggan natin yung mga gustong sabihin naman ni nanay sa inyong lahat. Anong gusto niyong sabihin sa lahat-lahat?
<clears throat> Sa aking, sa aking mga anak, nakatabi ko lagi, na lagi siyang umiintindi sa akin. Siyang, halimbawa, masakit ang ulo ko lang, nandiyan sila, hindi sila magkamayaw. Tanong din ni agad, o nanay, padudoktor na ba namin kayo? Maraming salamat anak sa pag-aalaga niyo sa akin, sa pag-aalala niyo sa akin.
Bakit ka umiiyak, anak? Hindi, happy lang si nanay kaya umiyak si nanay.
Hindi niyo ako nakakalimutan. Kahit na kung minsan nagagalit din naman ako sa inyo dahil naman sa mga ginagawa niyo. Halimbawa, nakakagalitan ko rin kayo, napagsasabihan ko kayo. Hindi, hindi ko yun na lamang nagdamdam sa akin. Mahal na mahal ko kayo mga anak.
Oh.
Kung buhay lang sana tatay mo, makikita niya. Alam naman niyo, mahal na mahal din ako ng tatay mo at mahal na mahal din kayo ng tatay mo. Sayang nga lamang, umalis siya agad. Hindi man lang niya nakita si Jim. Hindi man lang niya nakita.
Pero yung pagbibigay sa atin ng pagmamahal ng kapatid mo, hindi naman lang inaabot, naabot, di man lang niya naabutan. Maraming salamat sa inyo sa suporta niyo at pag-aalaga sa akin mga anak. Maraming maraming salamat. Yun lang. At salamat din sa mga anak ko. At salamat din sa inyong lahat na nandito sa harapan nito. Nagdala ng kasiyahan na ipinadala sa akin ng anak sa ibang bansa. Maraming salamat sa inyo.
Ayan, Nanay! Maligayang maligayang bati po ulit sa inyo. Nawa yung lahat ng kahilingan nyo ay matupad. At sana mahabang mahabang buhay pa dahil talaga namang ang daming nagmamahal sa inyo at alam kong marami pang apo ang darating pa. Kaya Nanay, be strong at pag may nararamdaman gaya ng sinabi ng inyong anak, huwag mahihiyang magsabi dahil madaming nakasuporta sa inyo.
Marami pong
Mga ka-surprise buddies, talaga namang muli na naman tayong nakasaksi ng napakagandang reaksyon ng nanay. Sobrang saya niya nang bumungad sa kanya ang sorpresa at ganun din naman bumuhos ang ating mga luha sa kanyang emosyon. Naway magbigay ito ng inspirasyon sa mga anak, sa mga magulang, may mga mahal sa buhay na magkakahiwalay, na patuloy nating iparamdam at ipakita ang ating pagmamahal sa kahit anong simpleng paraan na posible nating gawin. Mga ka-surprise buddies, muli kasama natin ang ating birthday celebrant. Batiin natin ang happy birthday si Ma'am Victoria Ponce. At syempre, ang sorpresang ito ay hindi magiging posible kung hindi ito ipinagkaloob ng kanyang anak na bagamat nasa ibang bansa ay nagawa pa ring mapasaya ang kanyang naiwang nanay dito sa Pilipinas. Muli, maraming maraming salamat kay Mark Jim de la Cruz Ponce, all the way from Montetoba, Manitoba, Canada with love. Thank you very much, ma'am. Mag-iingat po kayo dyan. God bless you para patuloy pa rin kayong maging blessing sa inyong nanay at sa inyong mga mahal sa buhay na naiwan dito sa Pilipinas. Lagi po kayo mag-iingat. Naway marami pang blessings ang dumating sa inyo. Advance Merry Christmas and Happy New Year sa inyo, sa lahat ng mga manonood at sa inyong lahat po dito. Nanay!
Salamat din sa inyo mga anak.
Nanay, artista ka na! Lalabas ka na sa T V! Lalabas ka sa Facebook at sa YouTube! Dito sa ShopBest, My Best Shoppers. Lalabas ka dito, Nanay. May remembrance ang birthday mo. At para masaya na ulit si Nanay, kakantahan natin siya ulit ng masayang happy birthday. Thank you very much. Dito po kayong lahat at kakanta tayo ng masayang happy birthday ulit. Para sumaya na si Nanay one more time. Let's sing happy birthday! Happy birthday to you!
Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
Mga ka-surprise buddies, talaga namang successful na naman tayo nakapaghatid ng surprise ang handog. Mga ka-surprise buddies, thank you very much kung nagustuhan niyo ang video ni Nanay, kayo'y nakisaya, nakiiyak. Don't forget to like and share this video. At yung mga magulang niyo, mga anak, mga mahal sa buhay na namimiss nyo, tag them in a comment at i-message nyo sila sa ganyang paraan, maipaabot nyo ang inyong nasa sa loob para sa kanila. Thank you very much for your love and support sa lahat na nag-follow sa ating Facebook page. We now have nearly, malapit na tayo mag seven hundred thousand followers at silver button na tayo sa YouTube. So don't forget to like and follow our Facebook page, subscribe on YouTube, follow us on Instagram, ShopBest My Best Shoppers. Ako si Aldrian Amirang. Everyone, let's spread happiness and love. Bye-bye! This is ShopBest My Best Shoppers. Everyone, let's spread happiness and love.